mga katulad na ganda po sila hindi na pang kabating mirap mga pasayro hirap wala tayo mga kung kaya mga katulad hindi ko tayo okay mga katuda yan mga katuda yan dami naman po kami mga yun mga katuda dami naman po namin kayo mga katuda sa so, yun marami mga nakapila mga katuda hello uh... yeah, so, mga katuda good morning good morning po sa iyan kung walang saan pagsukupan nandito po tayo sa pilahan sa ibaba ah sa taas na mga edo sorry ito nga nag-iisip po natin po na talagang medyo mabis po ang usad ng pasahero yan yan po mga katuda maraming mga pasahero na ang sumasakay magkiti aabante po tayo mga katuda ayan nabisa nga bang team mga katuda ayan hmm dito po natin mga katuda na uh, may nangitulabi isang isang maraming salamat sa mga support ng mga katuda sa isa kung yun huwag kayong nakainot, mag-subscribe o huwag mo yung session o huwag mo kalimutan yung notification. Kaya yun, kung kayo ay lagi update sa lahat mga susunod na mga video. Huwag mga katulad. Kasi yung daan ano, sobrang lin <laughs> Putik pa, bako bako. Nandi medyo na sila sa daanan ko mga kabudot. Napakahirap ng daan sa ilalim ng tulay. Medyo mabako-bako at saka mapotik excuse me bing <coughs> <coughs> Terima kasih telah menonton!